Kahit noon pa nung nagtatrabaho na ako, medyo is na ako dun sa homesick ko. Pag dinadala ko sa dagat yung amo ko at nakakita ako ng maisla-isla dyan sa, dyan sa dagat ng Taiwan, tinatanong ko, saan na kaya banda dito yung Pilipinas?
Kaya nakikita mo naman din na si Lord nagbibigay ng graces sa mga sa pamilya ko, sa mga friends ko, o sa lahat ng mga benefactors ko. Nakikita ko naman din na talagang nagbibigay siya ng graces. Kaya I have to continue my vocation as a sister.
Bago pag pupunta sa ibang bansa, ay kinakailangan maging ugali mo Pilipino. Lahat ng ugali Pilipino huwag mo baguhin. Mangyari, kung mag, uh, susundin mo ang ugali ng Amerika, Amerikano, walang mangyayari sa iyo.
Sa aking pag-uwi sa Maynila, naisip ko na ang nasyonalismo ay hindi nakakahon ng lugar o panahon. Kahit na malayo sila sa Pilipinas, kitang-kita pa rin ang pagka-Pilipino ng mga imigranteng Pinoy. Inaalay ang lahat para sa pamilya, malakas ang pananalig sa Diyos, patuloy na ipinagmamalaki at iniwawagayway ang bandera ng Pilipinas, ang galing ng bawat Pilipino. Ang pag-alis sa bayan ay hindi maiiwasan sa hirap ng panahon ngayon. Mahirap mang tanggapin, kailangan nating iwanan ang ating pinaglakihan upang guminhawa ang ating buhay, upang makamit ang ating mga pangarap. Ngunit sa bandang huli, pinili pa rin ng mga imigranteng ito ang umuwi sa kanilang tahanan. Pinili pa rin nilang makapiling ka, kaibigan, kapatid, anak, ina, Pilipinas.
Sa six years kong pagtira sa Taiwan, hindi ko kinahiya kahit kailan na ako ay Pilipino, na mahirap yung bansa natin. At least ang inisip ko, marangal na tao kami. Hindi kami nagnan magnanakaw. Sabi ko, inaabuso nyo kami, hindi kami lumalaban. Kahit kailan, kahit saan bansa ko pumunta, pinagmamalaki yung Pilipinas, nasa akin pa rin yung dugong Pilipino. Iisipin nyo, nandito pa rin yung bansa natin na nagmamahal sa bawat Pilipino.
Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, be. Ikaw ang aking Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, be. Ikaw ang aking Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, be. Ikaw ay Filipino, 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 Filipino.